Guys, good afternoon. Ito ang ating uh, baboyan
Iyo babuya.
sa kakatayin sa binyag ni Kelly sa December twenty-five. Ayan, tatlo. Tapos ito pa, pang lechon. Ayan, tatlo rin, tatlo rin. Bali, anim siya, guys. Ayan, oh. Pero sa anim na yan, isa lang ang kakatayin. Yan! Ayan, guys.
Tubis ko ani bigar gusto pero mga, mga mamuritan.
Dito tayo pipili ng bibilhin natin sa binyag ni Kelly. Ayan yung tatlo rin. Ito, mahigit pa lang, ay wala pa nga dalawang buwan. Yan. Ito, patatlong buwan na. Yan. Okay, so hanggang dito lang tayo. So, mapresko yan guys, oh, kasi yung bubong niya anahaw. Yan.